Alam mo ba na may simpleng paraan para gawin mong interesado ang babae nang hindi ka naghabol, hindi ka nagpakababa, at hindi ka nagmakaawa? Ito ang sikreto. Gamitin mo mismo ang ego ng babae para siya ang maghabol sa'yo. Oh, tama ang narinig mo. Hindi mo kailangang maging super gwapo or milyonaryo para mangyari to. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers. Sa patuloy na pagsuporta sa aking channel, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ganito kasi yan, bro. Karamihan ng lalaki baliktad ang ginagawa. Kapag may babaeng gusto nila, sobrang effort agad. Good morning, good night, flowers. Chocolates, endless chat, lagi kang available, parang wala ka ng ibang buhay. At anong nangyayari? Imbes na tumaas ang value mo sa kanya, bumababa. Bakit? Kasi nararamdaman niya na ikaw ang mas invested kaysa sa kanya. Tandaan mo to. Sa dynamics ng attraction, kung sino ang mas needy, siya ang talo. Ngayon isipin mo to. Ilang beses ka na bang naghabol sa babae? Tapos nung akala mo may chance ka na, bigla na lang siyang nawala, seen-zoned ka, ghosted ka, o mas malala, naging rebound ka lang. Masakit, di ba? Kasi sa isip niya wala na siyang thrill. Ang ego niya satisfied na. Alam niyang kaya ka niyang paikutin anytime. Kasi kapag wala ng challenge, wala na ring excitement. Yung babae, kahit hindi niya aminin, gusto niyang ma-activate yung ego niya. Gusto niyang maramdaman na mataas pa rin value niya. Pero eto ang sikreto. Kung marunong kang laruin ang ego niya, mapipilitan siyang ikaw ang habulin. So paano mo gagawin to? Simple lang. Ang kailangan mo lang ay kontrolado mong i-trigger ang ego niya para bumalik sa utak niya yung tanong na, bakit hindi siya tulad ng ibang lalaki? Bakit parang hindi siya affected? Bakit parang ako pa ang naghahabol? So ito fun nga unang technique na pag-uusapan natin. Technique number one, the scarcity effect. Kapag isang bagay mahirap makuha, mas nagiging valuable. At ganyan din ang tao. Kung palagi kang available, madali ka niyang makuha at wala ka ng thrill. Pero kung ikaw yung tipo ng lalaki na may sariling buhay, may sariling mission at hindi siya ang sentro ng mundo mo, boom, doon nagsisimula yung pagka-curious niya. Halimbawa, isang babae, sanay na lahat ng lalaki twenty-four seven nakaabang sa kanya. Text dito, D M doon, lahat gusto siya makasama. Tapos dumating ka, hindi ka agad nagre-reply, minsan busy ka, minsan ghost mode ka. Anong mangyayari? Unti-unti niyang maiisip, wait lang, bakit siya hindi tulad ng iba? Ano bang meron sa kanya? Bakit hindi niya ako pinaprioritize? At doon activated ang ego niya dahil hindi niya matanggap na parang hindi ka affected, kaya gagawa siya ng paraan para makuha ang attention mo. Technique number two, the push-pull method.
Ito yung classic game ng init-lamig. Bigyan mo siya ng konting attention tapos bawasan mo ulit. Parang roller coaster. Bakit effective to? Kasi kapag straight line lang, na puro affection, puro lambing, boring, walang tension. Pero kapag may unpredictability, dun siya mas nag-iisip. Example, nag-send ka ng sweet compliment ngayon, bagay sa'yo yung dress na suot mo kanina. Kinabukasan, deadma. Walang chat, walang reaction. Ano mararamdaman niya? Bitin. Yung ego niya hindi satisfied. Kaya siya mismo yung hahanap ng validation mula sa'yo. Siya yung unang magme-message. Siya yung unang maghahanap ng dahilan para makausap ka. Technique number three, silent power. Ito yung pinaka-underrated weapon ng lalaki. Ang hindi pagsasalita. Karamihan ng lalaki kapag may confrontation o may tampuhan, ang dali nilang mag-explain. Mag-sorry, magpaliwanag. Pero kung kaya mong gamitin ang silence, controlled, calm, hindi defensive, dun siya mababaliw. Example, nag-text siya ng, "Okay fine, bahala ka." Instead of explaining or habol, tumahimik ka lang. Guess what? Yung ego niya hindi tatanggap na hindi siya pinapansin. Siya mismo ang babalik. Siya mismo ang mag adjust. Imagine mo to, bro. May babae kang gusto. Pero instead na ikaw ang nagte-text ng todo, ikaw ang naghahabol, ikaw ang nagpapakababa, bigla siyang baliktad. Siya yung nagme-message ng una. Siya yung laging curious kung nasaan ka, at siya yung takot na mawala ka. Ang tanong, paano mo magagawa yan? Ang sagot, laruin mo ang ego niya. Karamihan kasi ng lalaki, hindi naiintindihan kung gaano kalakas ang impluensya ng ego sa babae. Akala nila attraction is all about looks, pera, or pagiging sobrang sweet. Pero sa totoo lang bro, hindi yun sapat. Babae by nature ay gustong maramdaman na special siya. Gusto niya ng validation, ng assurance, ng attention. At dito pumapasok ang ego. Kung hindi mo marunong laruin ang ego niya, ikaw ang lalaruin niya. Pero kung kabisado mo kung paano ito gumagana, siya mismo ang mababaliw sa'yo. Ngayon isipin mo, ilang beses ka na bang na-fall sa ganitong cycle? Ikaw ang nag-effort. Ikaw ang laging nag-initiate ng conversation. Ikaw ang gumagastos, ikaw ang nagbibigay, ikaw ang uma-adjust. Tapos sa huli, parang wala lang sa kanya. Masakit, di ba? Kasi sa isip niya, may power siya over you. Ego boost para sa kanya pero rejection para sa'yo. Kaya kung hindi ka matutong maglaro ng psychology, forever kang nasa losing side. Technique number four, the jealousy trigger. Isa sa pinaka-powerful na weapon na tatama diretso sa ego ng babae ay selos. Hindi naman sobrang lantaran na tipong gusto mong magalit siya. Dapat controlled, subtle at classy. Example, Nagpost ka ng I G story na kasama mo tropa mong babae, pero friendly lang naman talaga. O kaya, nabanggit mo sa casual convo na may ibang babae na nagchat sa'yo. Ano ang effect? Hindi niya matatanggap na parang may ibang babae ring may interest sa'yo. Yung ego niya maapektuhan. Maiisip niya, wait, baka maagaw siya sa akin. Baka hindi ako yung priority niya. At guess what? Siya mismo yung mas magsisikap para isecure ang lugar niya sa'yo. Pro tip, huwag mong gawing O A kasi pag halata na ginagame mo lang siya, babalik sa'yo yung effect. Dapat subtle at natural. Technique number five, social proof advantage. Alam mo yung kapag may product na pinipilahan ng maraming tao, automatic na iisip mo na siguro maganda to kasi ang daming may gusto. Ganon din ang attraction. Kapag ang babae nakita niyang desirable ka sa iba, may kaibigan kang babae, may respeto ka sa social circle, may mga tao talagang humahanga sa'yo. Automatic tataas ang value mo sa paningin niya. Example, isang lalaki, average lang sa itsura, pero kilala sa barkada bilang leader type, palaging inaasahan ng tropa, may mga babaeng komportable kasama siya. Resulta, yung babae na gusto niya napapaisip, kung lahat sila ganito kaka-valuable, siguro ako rin dapat mag-invest sa kanya. Ego niya ang nagpi-play dito, kasi gusto niyang siya yung maging special girl sa buhay mo. Kung alam niyang marami kang options, gagawin niya ang lahat para siya ang piliin mo. Technique number six, reverse validation game. Ito yung laro ng konting bitaw, konting hatak. Normal na lalaki nagbibigay agad ng validation. Ang ganda mo, ang cute mo, ang bait mo. Paulit-ulit. Pero master manipulator, alam kung paano i-control, how it works. Magbibigay ka ng compliment pero babawiin mo ng konti. Example, maganda ka ah, pero mas bagay sa'yo yung natural look kaysa yung sobrang makeup. O kaya, alam mo ang sarap mong kausap. Minsan nga lang ang dami mong reklamo, ha ha ha. Anong mangyayari? Yung ego niya mabibigyan ng compliment pero sabay mabibitawan ng konting challenge. At kapag may challenge, hindi siya satisfied. Magiging mission niya ngayon na patunayan sa'yo na perfect siya, lovable siya, at dapat buo yung validation galing sa'yo. Bro, alam mo ba na minsan hindi yung pagiging gwapo o mayaman ang nagpapahabol sa babae, kundi yung control mo sa interaction? Oo, tama. Kapag natutunan mong hawakan ang frame, kapag kaya mong mag-withdraw sa tamang oras, at kapag marunong kang baliktarin ang psychology niya, guaranteed ikaw ang ganito kasi, karamihan ng lalaki, iniisip nila na kapag nagustuhan nila ang babae, automatic na kailangan nilang magbigay ng constant affection at effort. Pero dito pumapasok ang malaking problema. The moment na ang babae ang nagkocontrol ng interaction, meaning siya yung laging nasusunod, siya yung laging may power na mawala ka anytime, tapos ka na. Bakit? Kasi ang babae natural na tester. Lagi niyang tinitignan kung kaya mong i-handle ang sarili mo, kung may paninindigan ka ba.
O kung isa ka lang sa mga lalaking kaya niyang paikutin. Bro, isipin mo, ilang beses mo nang naranasan to. Ang sweet mo sa umpisa. Siya parang okay naman, pero habang tumatagal, parang nawawala na yung excitement niya. Tapos bigla ka na lang ini-ignore o worse, iniwan. Masakit, di ba? Alam mo kung bakit? Kasi hindi mo na-hold yung frame. Ikaw yung nahulog sa game niya. Ikaw yung nagbigay ng power. At ito pa ang masakit. Kapag nakasanayan ng babae na siya ang may upper hand, kahit anong gawin mong effort, hindi na sapat. Technique number seven, frame control. Bro, ito ang rule. Kung sino ang may hawak ng frame, siya ang may power. Ano ba ibig sabihin ng frame? Frame is yung perception ng reality. Kapag may sinasabi ang babae, tapos ikaw nagre-react agad, frame niya ang sinusunod mo. Pero kung kaya mong i-hold ang sarili mo, ikaw yung nagsiset ng vibe. Example, sabi niya, "Bakit hindi ka nag-reply kagabi? Nakalimutan mo na ata ako." Typical guy. "Sorry, busy lang ako, promise hindi na mauulit." Ikaw, frame holder? "Oo nga eh, nakatulog ako ng maaga. Buti na lang nag-message ka ngayon. Namiss ko rin tong kulit mo." Kita mo difference. Hindi ka defensive. Hindi ka apologetic. Instead, binabalik mo yung control sa'yo. Effect sa ego niya. Hindi niya kayang i-frame ka bilang weak or needy. Kailangan niyang i-adjust sa vibe mo. At once na ikaw ang may hawak ng frame, automatic tataas ang value mo sa paningin niya. Technique number eight. The power of withdrawal. Ito bro, grabe ang epekto. Kapag naramdaman ng babae na kaya mong umalis anytime nang hindi ka affected, doon siya mababaliw. Bakit? Kasi ang ego ng babae, sanay na laging siya ang priority. Pero kapag nakilala niya ang isang lalaking may kakayahang mag-withdraw kapag hindi na healthy, yung interaction, sobrang rare nun. Example, nag-usap kayo, biglang nag-attitude siya. Instead na makipag-debate o humabol, tumahimik ka lang at nawala sa eksena. Hindi ka nag-explain, hindi ka nag-defend. Guess what? Siya mismo ang mag-iisip, "Wait lang. Bakit parang hindi siya naapektuhan? Hindi ba ako ganun kaimportante sa kanya?" Boom! Ego hit. At dahil doon, gagawa siya ng paraan para bumawi sa'yo. Siya yung unang magme-message. Siya yung magsosorry. Siya yung maghahanap ulit ng attention mo. Technique number nine, psychological reversal. Ito yung next level, bro. Gamitin mo yung mismong mindset niya laban sa kanya. Ano ibig sabihin? Babae, natural nilang gusto maramdaman na sila yung may choice, na sila yung in demand. Pero kapag binaligtad mo yung perception na ikaw yung may options, ikaw yung pinipili, ikaw yung hindi basta-basta available, napipilitan silang ikaw ang habulin. How to do it? Kapag sinabi niyang, "Ang dami mo sigurong ka-text, no?" Normal guy, "Hindi ah, ikaw lang." Master manipulator. "Oo, may mga kausap din. Pero iba kasi vibe pag ikaw kausap ko eh." Boom, anong nangyayari? Ego niya gets a little jealous pero sabay complimented. Naging challenge ulit sa'yo. Bro, imagine mo to.
Habang lahat ng lalaki nagkakandarapa para makuha yung attention niya, ikaw yung chill lang, relax, parang wala lang. Pero guess what? Siya mismo yung hindi mapakali. Siya yung laging nag-iisip sa'yo at siya yung gumagawa ng paraan para hindi ka mawala. Gusto mo bang mangyari yon? Ganito kasi bro, karamihan ng lalaki, kahit na kaya nilang makuha ang attention ng babae sa simula, nahihirapan silang panatilihin yung attraction. O baka nagustuhan ka niya nung una kasi iba yung vibe mo. Pero habang tumatagal, unti-unti kang nagiging predictable. At kapag predictable ka na, guess what? Boring ka na para sa kanya. At kapag nabore ang babae, doon na pumapasok yung mga red flag. Unti-unti siyang lumalayo. Naghahanap siya ng thrill sa iba at bigla ka na lang mawawala sa priority list niya. Bro, alam mo yung feeling na sa simula, siya yung parang todo effort. Lagi siyang chat, lagi siyang curious kung nasaan ka, pero after ilang weeks or months bigla siyang naging cold. Tapos ikaw, hindi mo alam anong nangyari. Mapapaisip ka, may mali ba ako? May iba na ba siya? Bakit parang nawala yung sweetness niya? Masakit bro. Si karamihan ng lalaki dito bumibigay. Dito sila nagsisimula maghabol ng sobra, magpaka-needy, magmakaawa, hanggang tuluyan na silang mawala ng value. Pero eto ang sikreto. Kung marunong kang mag-hook ng ego ng babae at ulit-ulitin itong i-trigger, never niyang mararamdaman na safe na safe na siya sa'yo. Lagi siyang magiging invested, lagi siyang nag-iisip, at lagi siyang naghahabol. Technique number ten, Ego Hook Loops. Bro, simple lang to pero sobrang powerful. Kapag gusto mong masira yung ego ng babae in a good way, kailangan mong gumawa ng loops sa utak niya na paulit-ulit niyang maiisip. Example, bigla kang magbibigay ng malalim na statement na hindi niya makakalimutan. Alam mo, kakaiba ka. Iba yung vibe mo kaysa sa lahat ng nakilala ko. Tapos after a day or two, withdraw. Wala kang follow-up. Guess what? Ego niya magiging hooked. Iisipin niya. Ano ibig niyang sabihin doon? Totoo ba yon? Ibig sabihin ba special ako sa kanya? Bakit hindi niya ulit nabanggit? And dahil hindi buo yung closure, magiging mental loop ito. Paulit-ulit niyang iisipin hanggang siya mismo ang maghanap ng sagot sa'yo. Technique eleven. The Scarcity Ultimatum. Ito yung weapon na sobrang bihirang gamitin ng lalaki kasi karamihan natatakot mawala ng babae. Pero bro, kapag nagawa mo to ng tama, para kang magiging addiction sa kanya. Paano? Kailangan niyang maramdaman na hindi ka guaranteed. Hindi ibig sabihin na pababayaan mo siya, pero ipapakita mong may limit ka. Example, kung may attitude siya or parang wala siyang effort, huwag mo agad tanggapin. Sabihin mo ng diretso pero chill.
Alam mo, mas gusto ko yung positive energy. Kapag toxic, parang hindi worth it eh. Tapos withdraw ka lang ng konti. Boom, ego niya ang maapektuhan. At dahil ayaw niyang mawalan ng validation sa'yo, siya mismo ang mag adjust at hahabol para ibalik yung value niya sa mata mo. Technique number twelve, long-term manipulation. Ito na yung ultimate play, bro. Kapag gusto mong hindi lang short-term habol, kundi pang matagalan, kailangan mong mastery ng balance ng dalawang bagay. Security plus uncertainty. Security. Dapat maramdaman niya na special siya sa'yo. Hindi fake, hindi plastic. Dapat may moments na genuinely ipaparamdam mong unique siya. Uncertainty. Pero hindi niya kailanman dapat maramdaman na fully nakuha ka na niya. Lagi dapat may konting mystery. May konting distance, may konting tanong sa isip niya. Example, may lalaking kilala ko, hindi gwapo, hindi mayaman. Pero girlfriend niya sobrang attached. Bakit? Kasi kahit na pinaparamdam niya sa girl na mahalaga siya, lagi pa ring may unpredictability. Minsan biglang magbabago ng plano. Minsan busy sa sariling hobbies. Minsan sobrang sweet, minsan parang kalmado lang. Resulta? Ego ng babae hindi nagiging stagnant. Lagi siyang nasa alert mode. Laging gustong isecure yung relasyon. At dahil doon, siya mismo ang habol ng habol. Hindi lang looks, hindi lang pera, hindi lang pagiging sobrang sweet ang nagpapahabol sa babae. Ang tunay na game changer ay yung kakayahan mong laruin ang ego niya. Kapag natutunan mong gawin lahat ng techniques na to, guaranteed, hindi ka lang basta magiging lalaki na gusto niya. Magiging lalaki ka na hindi niya kayang pakawalan. Kung nagustuhan mo ang video na to, like mo na itong video, mag-subscribe ka, i-share sa tropa mong laging nag-ghost. At tandaan, sa love at attraction, hindi laging pinakamabait ang panalo. Ang panalo ay yung marunong sa psychology. Salamat sa panunood.